Hello mga kalaki! Kumusta na kayo? Ayan mga kalaki, welcome to my channel, E A Lucky Vlog at iba pa. Pwede po ba manghingi naman sa inyo, makisuyo naman, lambing lang po. Na sana po bago po ako mag-start ng ating kwentuhan, pasubscribe naman po to all para naman po lahat po ng mga video na aking mga parating ay makikita ninyo. At like and share na rin po para naman po malaman din po ng mga kaibigan nyo at ng mga iba pa pong viewers. Salamat po, maraming salamat po sa lambing na sana po ay mapagbigyan ninyo po ako. Ayan, so nasaan ba tayo ngayon? Sabi ko nga, pupunta tayo ng Baguio. Pero wala ka sa Baguio kung hindi ka kakain dito sa kainan na to. Kitang-kita nyo naman, mga kalaki. Ganadong-ganado <laughs> naman talaga si E A na kumain kasi napakasarap. Ayan po, sino ba nag-invite sa amin? Ayan si Madam. Ayan si Madam, in-invite po kami na magpunta sa Baguio at sa Pangasinan. So dito, ipapakita ko sa inyo, itutur ko kayo sa bahay ni Madam. Susunod-sunurin natin. Alam niyo, ang maganda dito sa kainan na to, na dapat dadalawin mo. Ayan, nakita nyo na ba? Nakita nyo na ba kung ano ang pangalan na pagka ikaw paparating dito sa Baguio, diyan ka kumain? Bakit? Nako, mga kalaki, ang dami ng servings. Ang dami ng servings, lalo na yung, yung isahang menu nila, na talaga namang napakarami, jam pack. Kami ang in-order namin, ayan. Ang dami. Merong lomi, merong lemon chicken, merong pansit, merong grilled chicken. Ayan, may chop suey. Ang dami, ang lalaki, hindi nga namin maubos-ubos. At ito pa yung maganda ha. Only soup siya. At ang soup niya, napakasarap. Masarap. Saan ba yan? Ayan, nakita nyo na, di ba? Sa Good Taste Bake Shop dyan sa Baguio.
Diba? Dito sa Baguio. Ayan, nakikita nyo, may order din kami na si Madam umorder ng dalawang cake. Napaka-generous ni Madam. At kami naman sayang-saya kasi nga ang sarap ng pagkain. Siyempre, napagod sa biyahe. Kaya ito naman, ayan, pinakain tayo ni Madam. Makita niyo yan, no? Ang laki ng restaurant na to. Ito yung ground floor, so sa second floor kami. Ito yung ang daming tao kasi wala na ritong maupuan. Ay, teka nga pala mga kalaki. Ayan, kung napanood ninyo yung aking Jollibot ni Jollibee. Dito pala sa Good Taste, meron ding robot na nagde-deliver din ng mga order ninyo. Ayan, kung ako sa inyo, dalawin nyo talaga ito. At ayan ang menu nila. Tingnan nyo yung menu nila. Ang mura. Napakamura. Ayan, may combo meal na napakarami ng servings. May family style. Pampamilya. Yan. Yan yung in-order namin kasi marami kami. So, meron din silang dessert and drinks. Si Madam umorder ng sangkaterbang drinks at ng dessert. At iyan din yung mga breads. Sabi ko nga sa inyo, dalawang cake yung in-order ni Madam. Ayan, isang strawberry cake at at saka isang blueberry cake. Ayan yung mga menu nila na talaga naman mabubusog ka. At in fairness, masarap naman. Masarap. At saka, yung mga, yung mga crew dito, mababait, di ba? Andun, tumatawa talaga sila, nagsuserve sila. Ayan guys, so please welcome and subscribe. Thank you for watching. E A Lucky Vlog at iba pa.